Naimbag nga aldawyo, Kailocano, kumusta po kayo? So, meron po tayong bagyo ngayon dito sa Ilocos. Ito po yung unang bagyo ngayong 2025, si Tropical Depression Bising, Kailocano. So, medyo malamig po yung panahon. Magdamag pong naulan. Tapos hanggang ngayon, tanghali na, Kailocano, pero maulan pa rin at makulimlim po yung panahon. Kaya pabor sa mga halaman natin, Kailocano. So, yung mga alagang ibon natin, Kailocano, is titignan natin, Kailocano, check natin sila kung kumusta naman sila ngayong may bagyo. So, medyo nilalamig sila, Kailocano, yan, oh, yung lutino natin, yan, oh. Medyo nilalamig po yung mga ibon natin. Pati rin tong mga albino natin, Kailocano, yan, dyan sila, oh. Kasi nga malamig po yung simoy ng hangin. So, dito sa flight cage natin, yan, Kailocano. Si Bruna, nandyan, Kailocano, nilalamig siya, yan. Tapos, yung anak nila, Gwapo at Gwapa, Kailocano, yan, oh. Talagang halata mong nilalamig sila, Kailocano, yan, oh. So, malamig talaga yung simoy ng hangin. So, wala sina Gwapo at Gwapa, Kailocano, siguro nandyan sila sa nest box nila. So, magbi-breed na naman yan, Kailocano, kasi malaki na nga tong ano, anak nila na nag-iisa. So, i-check naman natin tong sisiw nila Bruno at Bruna, Kailocano. So, nakawala po yung si Bruno, yung white face gray natin na cockatiel na asawa ni Bruna. So, meron silang tatlong inakay. Bale, nabenta ko na po yung isa na hand feed. So, meron pang dalawang natitira, Kailocano. Yan. Meron pang dalawa. So, kung sino po yung gusto mag-avail po, Kailocano, available na po. Ibebenta ko pa tong isa. Ito. Ito siguro yung i-out ko na hand feed, Kailocano. Yan. Itong isa, mukhang kamukha ni Bruno na white face gray, Kailocano. So, iiwan ko na yan para meron akong remembrance sa kay Bruno. Kasi yun po yung pinakaunang cockatiel ko na nakawala. So far, okay naman, Kailocano. Kahit po mag-isa lang po yung parents niya, si Bruno lang po yung nagpapakain sa kanila, mukhang malulusog naman sila. So, kaya pong buhayin kung nawala po yung asawa niya or namatay po yung asawa ng parents nila, Kailocano, kaya pong buhayin kahit mag-isa lang po yung magpapatuka. So, malulusog naman siya, Kailocano. Malalaki po yung butchi nila. Yan. So, dahil nga, yun nga, Kailocano, yan, oh, malamig. Makulimlim po yung panahon, yan. Laging naulan po dito sa Ilocos. Dahil nga sa bagyong si Bising. So, yan, kumusta po dyan sa inyo, Kailocano? Hindi naman po kayo nabaha or malakas po yung Tropical Depression Bising. So, yun, Kailocano, maraming salamat po sa panonood. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo naman pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated ka pag meron po akong bagong video. So, ingat po tayong lahat, Kailocano.